Straight to the point.
Now, ato tagag pagtagad daghanas to mga issues purya buyag. Ya, atagan ta sa mog update gamay atong atong gisgutan gahapon kini mga engineers. Nga kining maong duha ka mga engineers didto man sa casino napildig tag three hundred million pesos. Dismiss na gahapon, ha? Aka na may sakto. Dismiss na matod pa may gala ni D P W H uh, Secretary Vince Dizon, tanggal na kining uh, maong uh, engineer, district engineer mga kaigalaan. Mao man nga engineer nga niangkon sad siya mga kaigalaan atol sa investigation dito sa uh, Congress nga nisod siya sa casino o gani nangalya sila ngadto sa casino. Kay di man ka basta-basta makasuod dito may gala government uh, employee ka kay na mas balaod na nga tanan nga mga government employees labi nag elected dili makasud anang casino. Unyag mosud ka mangalyas. Mao na nga diri sa Nustar dunay nakasulti nako nga doon na day po'y private room din ha day nga katutuan mga public uh, officials, mga elected pa ng uban nga mga manugal dito sa Nustar nga dili kay maklaro dito gyud sa plastada inday ken. Gihimuan gyud sila dito ilang V I P. Ngiga day ha. Oh, so ato ni tagag pagtagad mahigala niya kining maong district engineer gidismiss na. Niangko ni mga higala nga nanood sila dito sa casino, nangapilde. O niya, ah, matawag na to mga higalag nangalyas. O niya niangkon sa siya kay iya man ang distrito nga nay ghost, ghost project dekin. Niangkon siya nga nipirma siya bisag wa sa magka-inspeksyon. Unsa man pag-inspeksyon nga inay ting inspection tuwa man kas casino. Ato lang ni agi kataw-katawa ha. Kini ni ang grabiha ni pirma. Kay kanagon mahigala di man ginakalusot ng ghost project. Kadaghan sa mga empleyado sa D P W H. Kadaghan ng mga engineers ang naa diha. Aside mga higala sa district engineers, naa pa mga higala mga assistant district engineers, naa pa sila mga job order employees diha. Bago ka naggraduar mga higala engineering, doon ako'y mga kaila dito sa Manila. Bago naggraduar na engineer, nakasud dito mga sukit paminaw sa ilang sa D P W H. Daghan sa engineer. So daghan kag maka-inspect dito sa lugar. Unya pag progress billing kay bawo ka pila ka percent na o billing na. Usa may progress billing nga ghost man. Nya nganong nigawas man ang kwarta. So ang inspector dito ni pirma nga completed na ang project. Mao ni sa Alcantara usa ni pirma. Wa na di na kinahanglan tawgan na lang kas contractor dito dai oh kina. Ah eh pirmahin na lang ni nga completed na sa mo ari pa ka di na. O ingon lang uban engineer di ay na lang, ah, di ara ang kwarta dinhi ha. Di naman kinahanglan mo adto. Ingon na karon karon panahon na di na kinahanglan mo adto kay na may GCash.
Kini mga kaigalan tanggal na. Para nako okay na ni nga move ni Vince Dizon ug ang uban. Gipa submit og courtesy resignations ang tanan. Nakasubmit na ba? Ang gikan sa undersecretary, assistant secretary, all the way down to district engineers, nakasubmit na ba ang tanan? Department of Public Works and Highways, kumusta mo diha? Ha? Nakasubmit na ba ang tanan? Hindi kasubmit na, katong klaro na gyud kaayo day. Di man po ni tan-aw nako, klarohon ta niya Vince Dizon. Okay, okay na nimo mga moves ron. Pero basig ibalik na, ibalik na nimo ng mao mga district engineers, wa gyud kay kalainan ni B B M. Nga igo ra may lagi pasubmit courtesy resignation, gibalik day. Ang uban na gitangtang. Na kanang klaro na gyud kayo, sama ining ani, wala na. Nya take a closer look to areas nga naa kanang top fifteen, top fifteen nga mga contractors. Tanawa.
Straight to the point.
Ha? Si Discaya sikat kayo, naabot man na nagliluan dag panghimog flood control project. Inyo man na siya mahigala nga kadaghanan sa iyang projects outside Metro Manila. Di ko katuo ha. Ug atong ipon ang pick-up gud. Ang pinakalabaw sa pick-up taga Sugbo, si Engineer Dakay. Daghan kitag engineer sa pila gud ka eskwelahan din nag-offer og engineering Sugbo. Niya pa ginato dinhing Sugbo Center of Excellence sa Engineering, niya pod sikat ka ni mga San Carlos, C I T, U S J R, University of Cebu. Daghan, kadaghan na, sentro gud ni. So daghang kontraktor sa Sugbo. Sa kadaghang kontraktor sa Sugbo, taga <laughs> si Discaya gigikuha sa taga Liloan. Askang biliban nanguha gyud kanang expert sa flood control. Kaya kita ni katakatawa mahigala pero mo ni si Vince Dizon tanggal na. Asa man tong haman to pag-angkon niya dumi kato si kuandong katong district engineer. Duha ka buok ning mga engineers ha. Unang-una kini si Henry Alcantara, District Engineer Henry Alcantara, Sodo Casino, building three hundred million. Ang usa pa niyang kauban na pildi pod labaw pa three hundred million, si Bryce Hernandez. Oh, Hernandez niya, dili ni Fernandez. Unsa pagkapildi nimo pagka-imposible ngano ba ni nanay? Kaya akong gihap-ihap mga kaigalan sa ako nagingon, ang sweldo ini mga higalang district engineer kung tinarungon lang ha. Maklaro man ni tanan nga mga government officials, maklaro nimo na bisag i-Google nimo naa diha may gala kay transparency, part of transparency man na. Pila may sweldo ini mga tawhana, nanay salary grade din ha. So maibaw-an nimo pinakadako sweldo of course ang presidente, ah, doon na mga salary grades diha. Unya kining district engineer salary grade nineteen na, pila may equivalent sa salary grade nineteen? Nana sa fifty-six thousand a month. Ah, kanang fifty-six thousand a month, pwede mo ingon ta dako na na. Ah, og Kay because ang kwarta, mahigala, relative man, dunay magtan-aw nga dako na na. Doon na po ingon gamay ra na. Doon na pod, no? Pero kung atong kwentahon nga mapildi ka three hundred million, kanang kanang swelduha gamay ra, nga nganong mapildi ka og three hundred million? Tiyaw mo na uh, kasamangki. Nganong pildi man ka ana? Nga kana mahigalang imong sweldo fifty-six thousand, inig ibanan pa nimo na sa imong, of course naman kay kuryente, ang tubig, ang bayranan sa eskwelahan sa mga bata nimo, ang imong panggasolina, ang imong mga bayranan sa plitihan sa mga bata padung sa eskwelahan, kay mga pamilyado man eh, ha? Unya, pagkahuman mga pikapi pa mo, nindot ra ba mo kapihanan? Unya paghuman mag-outing-outing pa. So pila na may mahabilin sa fifty-six thousand? Ibutang ta lang, ang sweldo fifty-six thousand giibanan sa tanan. Nahabilin mahigala fifty-five thousand. Ibutang ta lang. Porbida di gyud kaabot bisan sa kwintada nimo times twelve, unya times forty, forty years. Ibutang ta lang forty years. Ah, kay na engineer ka pag twenty anyos mo, engineer ka, di gyud kaabot. Nganong mapildi man kag three hundred million? Ah? Ta ato paminawon ko ni iyang iyang interview ron kani kani be. Ato paminawon be kining sa investigation. Sige, go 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 no.
You admitted that you're going to casinos, Mister Chair?
Yes, Your Honor.
Ilang beses po kayo napunta sa casino, Mister Uh, uh, Engineer Alcantara?
Gaya po nung binanggit ko sa Senate, around two to three times a month.
To
Two to three times a month.
Jesus Ginoo ko.
Sa palagay niyo ba, meron pang mga iba kayong kasamahan na nagpupunta sa casino, Engineer Alcantara?
Nabanggit ko po sa Senate hearing na paminsan-minsan nagkakasama po kami nung uh, di umano yung mga kasama ko po na nabanggit doon. At paminsan-minsan naman po yung ako.
So, kasama niyo po sa district office or dun sa mga taga D P W H din po ba ang kasama niyo?
District office na po.
District office.
Yes, Your Honor.
So, Mister Chair, I'd just like to make a point regarding the negligence on the part of uh, Engineer Alcantara. Nabayaran po natin without inspecting all those projects po. Parang lumalabas po, mas pinrioritize pa yung pagpunta nila sa casino, which is alam po nating bawal. Kaya ako po tinanong iyan, eh baka
Okay, freeze, freeze. Oh, freeze. Limang ka, two to three times mga higala mo adtog kasino. Askang makaingon sa kami galag ngilngig ano? Two to three times a month. So doon na inspeksyon noon dito, wa na, ayon na lang adto, ah, pirmahin na lang ni dire. Mo na naghost na na eh. Kay inay mo ngadto sa project, dito man ang asino ning mga kagwang. Unsa may sa laod? Number one, under sa balaod, di pwede ang tanan nga mga government employees, officials mosod anang sugalan nga kasino. So nakalapas na siya unang-una. Ikaduha, pagsud og kasino day, nangalyas ning mga kagwang.
Nagamit og fake I Ds, kini man pwede ang magwadto kas kasino niya D P W H imong I D. Ah, lahi ang ilang kuan, so another violation. Ug labaw sa tanan, wa pa pud inspeksyon na mahigala dito ang project kay tuan na, nabisi na sa kasino. Labaw sa tanan, napildi mahigala three hundred million. Unsaon man nimo na ngano napildi ka mag three hundred million, asa man nimo na ang kwartaha? Ha? Uh, kuan kayo eh, medyo kini ni ang medyo himsugon po ni siya panglawas. Why inspection inspection mahigala, ha? Why inspection inspection porbida. Ah, hay. Ah, ato ni tagag pagtagad mahigala be. Eh, ato ko ni padayon, oh, tanawa tanawa dong oh. Mo ni siya. Nya ningan ko naman siya. Kulbaan po mahigala murag na, kulbaan po mga politiko ni kay basin niya hinog mukanta ni tanan. Pwede man, ha? Pwede man mukanta na sa tanan. Oh, ako ni ato ko kasino two to three times a week, ah, a month. Nakoy nakoy mga kauban. Unya kini district engineer ba ni ang sunod ani mahigala pit oni angko na gini nga ako tighatod sa kwartas kickback. Gilok-gilok na ron mahigalang hunahuna sa mga politiko ayay maamong tayo kalakiha. Kay kini og mapiit ni mga kaigalaan. Mo ingon man ni kanta na lang, sulti na lang sa tanan, ha? Sulti na lang sa tanan. Kay matod pa ni Mayor Magalong kining district engineers ang matudlo ini ang mo-endorse ni politiko siya ra po'y tighatod sa kickback ngadto sa politiko. Inamdom mo ako bitaw nang gi-play dire mahigala si Mayor Magalong mao di ay, ha? Mao di ay ha? Katol tagag pagtagad rong butaga. Ingon si Marcoleta na ay gustong motestigo unta sa investigation, nag-send og feelers pero nahadlok sa hulga. Eh, si hinulga ay naman eh, ha? Ala, hadlok-hadlok mo hulga, ikaw may maamong sama atong na-entrap nga district engineer. O kamo ka kining duha karon nangatangtang mahigala. Ha? Musulti na lang sa tinuod kay otherwise ang ang man og kamo lang magtingkagol niya ang uban hayahay. Na tungod ana nga mura gilok na kayo ang investigation si Zaldy Co naguna-una naglarga sa Amerika.